Malaki nga ni, oh.
Ang laki, tol.
Ang laki.
Ang laki. Ang laki niya, no?
Oh! Ang laki oh.
Ang laki.
Oo.
Ay puta.
Lim.
Ay, baka umikot pa.
Ang laki.
Dali na ng isang kawil.
Akin ang kawil. Ay, lumod. Di na.
Ay, may maputol yung tansi.
Eh.
Ang laki, tol. Ang laki. Kaiyanat yan sa'yo.
Kakawilin ko nga.
Huwag mo mapersa ng hila. <coughs> Mga kanter. <laughs> Hindi tayo sa taas. Hindi makita doon.
Ay siya.
Huwag niyo mapersa ng kapit yung tansi.
Hindi ko mahawakan eh. Ang dulas. Nasa na?
Ayos na rin.
Yan, dali na.
Ayos na.
Oh.
Oh, malaki nga ni, oh.
Ang laki.
Ang laki, tol.
Ang laki.
Ang laki.
Ang laki niya, no?
Oh! Ang laki oh.
Ang laki.
Oo.
Ay puta.
Lim.
Ay, baka umikot pa.
Ang laki.
Dali na ng isang kawil.
Akin ang kawil. Ay, lumod. Di na.
Ay, may maputol yung tansi.
Ha?
Numero
Hasangi.
Ay, akin ang isang kawil dyan ano.
Ay, naka River Warrior.
Sabit, tol.
Nandiyan na. Diyan sa kanila hingi.
Akin na pa yung isa isa.
Boy, doon kuha.
Masabit, big boy, bilis eh. Baka makawala.
Ayun, nakaikot.
Nag-ikot eh. Eh, hindi na makakalis yan.
Yung video.
Ate, ay, pag naputol.
Luit, baka malagot.
Yung video, yung video.
Oh, ang laki oh.
Ang laki.
Oh, walang ya.
Ang laki ni Rio.
Ang laki na rin oh.
Oh. Ah, hasangi. Eh, may hasangan man din sa may...
Di, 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 tabi.
Oh, ito.
Akin na, akin na.
Lapit din eh. Tabi, lagi na sa tabi.
Hindi na mahila.
Hindi mahila. Lagyan mo ng isang kawil.
Ano, kawil?
Ano? Kabili isa sa nguso pa. Sureball para doble lang.
Yan, dinubli ng hook. Para sure ball.
Anong kati doon? Wala ka sumatok eh.
Limang kiluhin ay.
Putulin na yung tansing nakahuli.
Kaya wag kang kagatin yan, tansi nakahuli.
Eh, rescue na, Jeff. Lapitin na doon.
Ang laki oh.
Wala na yung nylon na isa.
Ayan na isa.
Tulong eh oh.
Hindi makakaligaw yan.
Ang laki pala nga ng igat dito.
Ang laki. Ang laki oh.
Putulay yung isang nylon.
Oh.
Tara, saglit.
Patuloy isang nylon. <laughs> Ano, mga kanter, ang laki na dali ni Big Boy Dini oh.
Ang laki niyan.
Apat ang kilo. Apat na kiluhin niya no, mga kanter.
Hindi, taas mo na. Ayos na.
Kaya pala walang nalutang tiyong ano.
Ayos na. Taas mo na.
Apat na kiluhin niya no, mga kanter oh.
Taas mo na.
Kaso,
Oo, ang laki niya no.
ayan o. three kilo.
Ganun lang sa akin, wari ano. Lampas yan.
Hindi lang may apat yan.
Teka, teka, doon.
Putulay yung isa.
Hindi, doon na, doon. Doon na.
Dini oh sa taas.
Ayos na, hindi naman ano yan.
Dala naman, no. Lagay sa lagay na.
Nandun nilagayan. Ang laki.
Ito na.
<laughs> Laki na dali din ni Big Boy oh.
First cuts, oh, first cuts.
Ang laki nun.
Second catch natin, may huli akong lumog ay.
Yan, oh.
Lolo.
Huh! Jackpot oh.
Ang laki oh.
Ah, swerte na rin oh. Ang laki.
<laughs> Ang laki niyan.
Ah, isang huli.
<laughs> Tingin. <laughs> Ay, mga tol, laki oh.
Ang laki.
Mga ilang kiluhin yan?
Oh, dali na naman. Sa apat ito.
Ilang kiluhin? Apat?
Patakiluhin.
Uh, jackpot mga tol. <laughs>
Arat na. Ah.
Mm. <laughs> Ang laki. <laughs>
Papatay lang ito. Ang laki oh.
At tingin nga uli, ang laki oh. Ilang kilo? Lima, lima?
Ayan oh, sa apat lima yan.
Ang laki mga tol oh.
Ang laki oh. Huh, patay na lang.
Sa bidi.
Woo, yan.
Yan oh.
Mga tol, oh, jackpot oh. Ito yung huli namin ngayon oh. Igat o kasili mga tol, mga limang kilo na rin, ibitawi. Ayan oh. <laughs> Huli namin sa kawil.
Oh.
Papahulad mga tol, ayun oh. Mga limang kilohin.
Ayos, laki. Eh, tara.
Woo! Ayos, jackpot.